Kaakibat ng pagsikat ay kontrobersiya.
Aba.
Isa na dito yung sexuality. What do you want to say?
Di ko nga rin po talaga maintindihan kasi unang-una po, tingin po ba nila insulto yung ganong klaseng bagay? Ako, for example, lagi po akong natatanong or lagi po nagiging issue po sa akin yun. And I don't mind na kung if ever man isipin nilang ganun. Kasi if ever man ganun ako, what's the problem? So, if ever man na ganun ako, anong problema? So, may issue ba tayo kung example na maging bakla ako or anything naman na matawag niyo sa akin? Kasi pare-parehas naman tayong tao, pare-parehas tayong kumakain, pare-parehas tayong dumudumi. So, I don't think meron kang kinalamang sa akin. Katulad nga po ng mga ganong issue na mahilig yung mga fans sa shipping. Hindi namin maiiwasan yun kasi kami nga minsan ano rin kami, bakit parang ganun yung tingin ng tao? Eh sa amin parang normal naman yun bilang magkakaibigan. Sa ibang tao, iba pala yung iniisip nila. And parang yung sa dating show nga po namin sa inyo, Tito Boy, di ba?
Nag-I love you-han po kami.
Nag I love you, I love you. Tapos naging ano pala yun, isa rin yun sa mga
Do you say still, I love you to each other?
hindi na po ngayon. Hindi na po ngayon.
Hindi na. Hindi po.
Ah, biga!
Kasi ang hirap na po eh.
Pagkatapos ng guesting, Josh, ikaw ba, eh, paano ka nabuhay <laughs> noong, naalala mo?
Josh, I love you. <laughs> Ang hirap eh.
Fully, hindi po ako aware during those times. Yung mga, parang, syempre, uma-answer po ako out of kung ano yung binigay sa akin. Pero noong mga time na yun, medyo nahirapan po talaga na parang, hayaan mo na, nandiyan na eh. Parang hindi mo naman may please lahat. So, parang doon pa lang po ako natututo na okay, ganito pala ang buhay na may fame, may ano, maraming, maraming magagamit sa'yo kahit hindi ka aware sa nangyayari. So, better to be parang ano ka na lang po, mas magiging maingat.
Pero still, babalikan ko lang yun. Kahit sa amin, kahit sa akin, for example, as an interviewer, and I've been doing this for a long, long time, you try to protect it kasi hindi mo alam kung ano ang, am I going beyond borders? But at the same time, it's part of the job
Yeah.
Totoo po.
because you are public. Nasaan kayo pagdating doon?
I commend you po para dun sa pag, ano dun, pagstay. Kasi mahirap po talaga yung ano eh, pagbungkal ng truth eh. So, in order to pursue truth, you have to risk being offensive or offending.
Thank you. Kasi may responsibilidad ka rin sa nanonood sa'yo.
Opo.
We learn it along the way. Kaya, pasensya na na isa sa mga issues na nire-raise is always about, <laughs> di ba, kayong dalawa, siniship ngayon. Parang, buti natatawanan nyo.
Opo. Kasi ano, hindi, ayaw rin namin hayaan po na parang maging ano siya, na maapektuhan po kami as friends, I mean, as groups.
Tama.
Kasi parang kung sa amin, joke lang siya, and then sa mga tao pala sa public, iniisip nilang totoo. And then, gagawan pa ng mas malalang issue na parang, kasi parang may napanood din po ako eh, na parang tinatarayan daw ni Pablo yung isang parang ano artist na something like that. Eh, parang
Dahil lumapit sa'yo.
crush daw po ako.
Oh.
Tapos nung na-meet daw ni Pablo, tinarayan daw ni Pablo kasi nalaman daw ni Pablo na crush ako. So <laughs> parang sa akin, ang labo naman ng mga nangyayari dito na parang akala ko ba masaya lang tayo dito?
Ay.
Parang, tapos all of a sudden may mga ganong issues na. So parang gusto rin po sana naman siyang ma-break Na parang, ano, ito lang kami para maging masaya tayo. So parang ganun. But wala naman po kami problema sa mga ganong klaseng mga questions po or issues na kasi willing naman po <laughs> kami sagutin lahat just to clarify everything po.
Pero yun lang po siguro yung mga bagay na para sa akin po, in my opinion, na hindi na po maganda. It's because yung mga taong hindi pa po nakakilala sa amin, tapos ganun po yung makikita nila.
Ganun iisipin.
So, kumbaga, yung first impression kasi may kasabihan eh. Yung pinaka first impression yun talaga yung matatandaan ng tao eh. Especially pag hindi kami kilala, tapos gusto nila kami kikilalanin, and yun yung nakikita nila sa social media na ganito, ganyan, about shipping, shipping. Tapos nag-aaway-away sila just because boto sila sa ganitong ship, ganito din sila ship, tapos nag-aaway-away sila.
Tapos,
Kanino ka siniship?
Para sa amin, it's funny. But siniship kami ni Stell, ni Justin, ni Pablo, ni Josh.
parang lahat po eh. Lahat po.
Lahat.
Lahat. Opo, lahat.
Talaga?
It's parang ano po siya, fandom
Part kasi siya ng ano, ng fandom, ano siya,
It's okay if it's, yeah, it's alright as long as parang katuwaan lang.
for fun.
katuwaan.
Oo.
But to the point na mag-away-away na kayo just because of a petty thing na ganyan, I think it's not okay.
Yun, that's right.
I think it's hindi na siya maganda.
Kayo kasi, pag pinapanood, you're very comfortable with yourselves
Yeah.
Opo.
and with each other.
Okay.
Yes.
So, may mga tao talaga na likas na mapanghusga at nasa public platform tayo.
Opo.
Katulad na lamang, halimbawa, itong inyong pagtatag documentary. Hindi pwedeng hindi ito pag-usapan.
Opo.
Dahil yung pagtatag, dadalhin natin doon sa inyong pagmamanage sa inyong mga sarili. But first, talk about the documentary. Talk about pagtatag, the project. Ano ito?
Literally po, pagtatag po ng grupo namin.
To build talaga, yung pagtatag na to...
Hindi po siya pagtatag to establish, but pagtatag to strengthen, to
Established.
Yung mga experiences.
forge, ay to, oh, ganun po siya.
Okay. Dapat matatag. Oo, to strengthen.
Bakit ba sinasabi pagtatag? Ibig sabihin, maraming challenges para tumatag ka.
Okay.
Parang, di ba, ang pinagkukwentuhan po natin, how successful we are right now.
Pinakita po doon yung challenge.
Pero parang, the moment na nafe-feel mo na yun, biglang may babatuhin ka ng meteorite na ibabagsak ka uli. Yung recent controversy rin po about sa trademark namin na hindi na namin siya pwede gamitin. Technically, si SB19, bawal namin gamitin. So, hindi na kami SB19. Yung emotional turmoil, yung stress na binigay sa lahat ng tao na tumutulong sa amin, araw-araw hindi kami makatulog. Talagang ganun po yung nangyari sa amin. And nung napagtagumpayan namin siya, parang doon namin masasabi na tumatag, matatag na talaga yung life.
So yung pagtatag is about this.
Yeah.
Yes po.
Opo, about our journey.
Yung journey na ito.
Opo, journey.
Ganda.
Opo, akala po kasi nila very successful na eh. Yun, kami rin po, yun parang we're living the life. To be honest po, nagpe-prepare po kami for our anniversary concert.
Anniversary concert.
And I think you have a world tour.
So, it's it.
Meron ba?
Yes po.
Meron po World Tour, opo, kasabay po nun.
Yes.
Pero meron po kaming anniversary concert. Siyempre, lahat ng tao about celebration, very happy. Tapos, may matatanggap kang Something. <laughs> Liham.
Liham.
Oh, na hindi ka na ganito. You're not able to.
So,
So, ika-cancel ba namin yung show namin? Ngayon po, na ganun din po yung nangyari. Marami po kaming world tour or set countries na hindi napuntahan kasi na-cancel yung show kasi bawal namin
Na-cancel.
Right.
gamitin yung.
At saka ang mahirap nun, Pablo, identity mo eh.
Opo.
Pangalan mo eh. Brand name mo eh.
Yeah.
Hindi ordinaryong challenge na pwedeng may kapalit. Pero pag tinatanggalan ka ng pangalan, that's an entirely different.
Nag-perform po kami. Please welcome Pablo, Josh, Ken, Justin.
Pablo, Josh, Ken, Justin.
That's sad.
Ganun lang po. Tapos yung mga tao,
Tama yung tanong mo. Nasaan na yung pinaghirapan namin? Nasaan na yung...
opo, sinisigaw ng mga tao.
Tapos parang hindi mo po ma-feel yung moment na yun, na parang, ha?
Oo.
Ano na? Ano kami? Sino kami? Parang ganun.
yung pinaka-worry din, yung parang dito na matitigil lahat.
Pero, opo.
Oo.
Siyempre, ang hirap eh, binuhos mo lahat. Tapos, in an instant, may ganun.
Oo.
Na parang, marami rin talagang mawawala.
Biglang biglang tinanggal sa'yo, no?
At patatatagin pa kayo kasi ganun talaga ang movement sa celebrity business. Maakyat ka, biglang may liham. Ang advantage lang nun ay patatag ka ng patatag ng patatag.